Unaw. Manamis-namis.
Ka-adventure, tara, Kainan na naman.
Ay. Siyempre.
Samahan niyo ako sa panibago kong adventure ngayon na purong kainan ng iba't ibang uri ng seafoods.
Sarap.
Kaya po, ka-adventure, kain, kain, kain lang po tayo at mag-enjoy, mabusog sa panonood hanggang sa dulo.
Medyo buhay-buhay
At sa episode nga po na ito, mga ka-adventure, tara, samahan niyo ako sa aking panibagong adventure at dito tayo mangunguha ng mga seafoods sa magandang dagat dito pa rin sa probinsya namin sa Masbate. At sa puntong ito nga, mga ka-adventure, ay nandito tayo ngayon sa isang barangay na sakop sa bayan ng Kawayan.
Ito na nga tayo sa spot kung saan dito na kami mangunguha ng mga saang. Ah, lalim!
At maswerte nga po ako, mga ka-adventure, dahil unang sisid ko pa lang, dalawang saang na ang aking nakuha. At sumunod naman po ay ang aking kasama naman, si Almario Amit, ay nakakuha din ng ibang seafoods na hindi ko alam kung anong pangalan. At pangalawa, mga ka-adventure, ay nakakuha naman ako ng pangatlong beses na saang. At ito na nga, mga ka-adventure, sunod-sunod na nga dahil napakarami nga po dito sa isang barangay sa bayan ng Kawayan sa probinsya ng Masbate ng mga seafoods na makukuha dito sa mababaw lang na parte ng dagat nila.
Buso! Ah. Tara.
At nagpatuloy nga, mga ka-adventure, ang aming swerte dahil nakakuha kami ng malaking isda na tinatawag sa amin na bayang. Napakasaya nga namin, mga ka-adventure, sa puntong ito. Dahil nga po, mga ka-adventure, may bonus pa na malaking isda na tinatawag sa amin na bayang. At ito na nga po, mga ka-adventure, matapos na kami na makakuha ng mga iba't ibang uri ng mga seafoods kagaya ng saang at iba pang mga seafoods, ay naghanda na kami upang umuwi na at siyempre magluluto na tayo dito sa ating mga nahuli ngayon. At ito na nga po, mga ka-adventure, dumating na kami dito sa dalampasigan. Mga ka-adventure, kung nagustuhan nyo nga po ang ating video ngayon, ay huwag kalimutan na i-follow ang aking page na Ampel Adventures. Huwag din pong kalimutan na i-share ang video na ito. At siyempre, mag-iwan po kayo ng comment kung sakali po na nakarelate kayo sa ginawa nating video ngayon. At sa puntong ito nga po, mga ka-adventure, ay nandito na nga yung mga huli namin na seafoods. At siyempre, nagsindi na rin ako ng apoy at magsisimula na tayo na mag-ihaw nitong malaking isda na bayang. At siyempre po, mga ka-adventure, isusunod naman natin itong mga nahuli natin na mga saang. Marami nga po ang saang na nahuli namin dito, mga ka-adventure, at itong mamaya ang iulam natin sa ating umagahan. At sumunod naman, mga ka-adventure, ay naghanda na nga po ako nitong ating maanghang na sawsawan. Swak ito mamaya sa ating umagahan dahil dito natin isawsaw yung mga inihaw natin na iba't ibang uri ng seafoods. At ito na nga po, mga ka-adventure, unang naluto nga po itong tikab na tinatawag sa amin. At ito ngayon ang una nating papakin Napakasarap at manamis-namis nga po, mga ka-adventure, ang lasa nito. Siyempre, fresh na fresh at bagong huli.
Napakasarap.
At siyempre po, mga ka-adventure, kung nakatry na din po kayo mag-ihaw ng iba't ibang uri ng seafoods, ay mag-comment po kayo kung taga saang lugar po kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. Mga ka-adventure, tara, kain na po tayo. At siyempre, magpakabusog po tayo sa ating umagahan ngayon. Matagal ko na nga po, mga ka-adventure, gusto kumain ng mga iba't ibang uri ng seafoods. Kaya pinuntahan ko talaga ang isang barangay dito sa aming probinsya. Gusto ko kasi na matry at magpakabusog dito sa mga iba't ibang uri ng seafoods at napakasarap nito. Ito na nga po, mga ka-adventure, yung saang na paborito ko. Lalo nga po ang inihaw na saang, mga ka-adventure. Napakasarap nito at siyempre manamis-namis, lalong-lalo na kung mainit pa at kinain mo ito. Napakasarap talaga nito, mga ka-adventure.
Siyempre, lagay muna natin sa sawsawan. Sarap siguro nito. Oh. Manamis-namis. Grabeng taba ng bayang. Sobra. Oh. Sulit. Tara. Ang kain nyo, oh. Sobrang sarap. Usaw.
At siyempre, mga ka-adventure, bago magtapos ang video na ito, ay gusto ko muna na mag-shoutout po sa ilan sa aking mga followers na sina Monica Tamayo from Caloocan City, Sara Victoria T from Abra, Benilde Sisi from Cavite, Tita Di Gracia from Mindanao, at kay Orting Danao from Masbate. Sana po, mga ka-adventure, ay nag-enjoy kayo ang video. Huwag pong kalimutan, mga ka-adventure, na i-follow ang aking page na Ampel Adventures at pwede niyong i-share ang video na ito sa inyong mga kakilala, kamag-anak, kaibigan, para marami pong makapanood sa video na ito. Kayo po, mga ka-adventure, na-try nyo na din po ba na mag-ihaw ng seafood sa tabi ng dagat? At ano po ang paborito nyong seafoods na kainin? At ito na nga po, mga ka-adventure, patuloy pa rin po ako sa pagsubo nitong ating masasarap na seafoods. At siyempre, gusto ko rin na i-shoutout itong mga nag-share at nag-heart sa nakaraan kong video na sina Madeline Misa, Con Alinio, Edna A. Coro, Janet Narag, at kay Mark Montes. Maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pag-share at pag-heart sa aking mga video.
Sarap.